Pangkalahatang naging mapayapa ang pagdaraos ng Grand Ritual Showdown na isa sa inaabangang kompetisyon sa Sinulog Festival. Bunsod na rin niya ng mahigpit na seguridad na inilatag ng Cebu L G U. Si Jessie Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jessie.
Nagsimula ang araw sa isang misa na dinaluhan ng mga manonood na maagang dumating sa grandstand. Nakakalat sa paligid ng venue ang mga security personnel. May mga K nine unit din na naglibot, sinisiguradong walang magiging banta sa seguridad. Ilang oras ang lumipas, handa na ang lahat para sa Sinulog Grand Parade at Ritual Showdown.
Each one of us has a story to tell about the miracle. Today is a miracle. Yesterday a miracle. Days before it's a continuing miracle. My dear devotee of Señor Santo Niño, I have said it and I will say it again and again. This is for Señor Santo Niño.
Dumagsa din ang mga turistang manonood, lokal man o banyaga. Nagmula pa sa New Jersey sa Estados Unidos si Clarissa at unang pagkakataon niyang makisaya sa Sinulog.
First time ko dito, first day ko lang at ah, ngayon. Um, siguro yung mga flow talaga, yung mga performance. Ang ganda nung nakita ko kanina.
And so far, are you planning to come back?
Opo, kasi dito lang po kami sa city, tapos uwi na kami ng Tuesday. So, next time sa mga beach ko talagang gustong pumunta rin. Tsaka yung, syempre yung lechon, pagkain. Kasama ko yung sister ko next time.
Namayagpag ang mga makukulay na mga costume ng mga dancing contingent at mga naggagandahang mga float. Ayon sa L G U ng Cebu City, aabot sa halos isang daan ng mga contingent, floats at puppeteers ang lumahok. Nakisaya din sa parada ang isa sa bagong ahensya ng pamahalaan, ang National Authority for Child Care o N A C C.
Um, of course, syempre, maraming tao, kaya nga para ma-promote namin yung N A C C at marami rin po tayong mga kabataan dito sa Cebu na nasa mga child caring agency o yung mga tinatawag natin ng mga orphanages.
Ibinida din ang pagtatanghal ng mga eskrimador sa entablado. Nakisaya rin ang ilan sa mga senador sa kapistahan, gaya ni na Senador Bong Revilla, Senator Ronaldo Bato de la Rosa, Senator Risa Hontiveros at Senator Christopher Lawrence Bong Go. Ayon naman sa Police Regional Office seven, naging generally peaceful ang pagdaraos ng kapistahan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.